Kung alam ko pa lang na may masamang mangyari sa akin dyan, so hindi ko na sana tinuloy yung pag-akyat dyan. So kayo guys, so tingnan nyo talaga ang video na ito para ma-aware naman kayo pag ganito nakataas ang papaya. So talagang panoorin nyo ito guys. So yan, so nakaakyat na ako dyan. So ma- parang maganda pa yung pakiramdam ko dyan. Kasi malapit na yung papaya. Ang papaya na yan guys, so masyado na yan mataas. Ayan, muntik pa akong tamaan ng tubo dyan. So, so may dala na pala akong sako dyan guys. So parang okay pa ako dyan, yung wala pang nasamang, masamang nangyari sa akin dyan. So ayan, so kasi lampas na siya ng bubong kaya kailangan na akyatin. So nakalimutan ko guys na mabigat na pala, pala ako dyan guys. So eighty-five kilos na pala ako guys, kaya parang tinuloy-tuloy ko lang yung ginagawa ko dyan. So kailangan kong ubusin yan kasi mahirap yan, dapat isang akyatan lang. Pero mayroon talaga mga pangyayari guys na hindi inaasahan. So yan yung akala mo guys na kayang-kaya mo, yun pala hindi. So ayan, so marami na akong nakuha dyan guys, pero yung malalaki tanggalin na natin. So ayan siya guys. So parang dyan na ako ano guys, kinutuban na parang iba na yung pakiramdam ko dyan. Yung pababa na ako, ayan. So ayan siya guys, so mayroon na akong nakuha dyan. So talagang mataas yan siya guys. At saka noon medyo maliit pa ako, kayang-kaya talaga yung mga ganyan. Pero ngayon medyo malaki na. So ayan, so tinitingnan ko pa dyan kung ano. Pero masakit na konti yung ulo ko dyan guys ha. Ayan, parang umikot na yung paningin ko konti. So sinubukan ko pang akyatin yung natira doon sa taas, pero parang hindi ko na kaya mag-umakyat dyan. Kaya ginawa ko, bumaba ako. So dito na guys yun. So dito na talaga nangyari yung <clears throat> hindi inaasahan. So ayan. So inalis ko lang yung tubo dyan kasi sagabal. So, ayan. So bumaba na ako dyan guys. At saka yan. So salamat naman sa Panginoon guys na wala talaga masamang nangyari sa akin dyan. So nakababa ako ng maayos. Ayan. So thank you for watching and see you on next video.